Oy, bearing.
Kinain yung ano.
Yeah. <laughs>
Siraan yung bearing.
Ha?
Siraan ang bearing.
Oy, bearing.
Kinain yung ano.
Kinainan. Talagang wasak na? Wasak na wasak na siya?
Oo.
Oh, yun oh. Anong size ba ng bearing yan? O pati yung kabila doon?
Ha?
Pati yung kabila ron?
Okay naman to, sir.
Ah, anong size yan? Yung bearing nito?
Problema nito yung pagtanggal.
Delikado ka dito ah. Hindi ba? Oh, yung pangtanggal pa pala dyan. Ayan pala eh. Eh, yan, pwede yan, kaya yan. Tanggalin mo. May tinawagan ka na ba magdala niyan?
Ha?
May tinawagan ka na?
Ha?
Para palitan yan? Para magpalit? Wala pa?
Wala pa ako na ano eh.
O paano yung ano mo? Saan ka pa nauwi?
Diyan lang ako sa Pasig, sir.
Ah, papasok ka pa lang. Pauwi na.
Punta pala sa trabaho eh. Ano pa ako? Valenzuela?
Uy, yung layo. Sige, baklasin mo. Saan ba may malapit dito na shop? Wala.
Ha?
Malapit na shop.
Siya?
Oo.
Doon sa may...
Wala na eh. Parang nandun na sa Libis eh. Eh, mag-hazard pala tayo. Baklasin mo. Takbo natin. Kaya yan. Yan. Oh, yun. Ayan. Yung pinaka, kanya, pinaka-housing. Naiwan?
Ako, bago tong pinalitan pa. Problema nito yung ano niya.
Mahigpit siguro lagi yung ano mo eh.
Ha?
Mahigpit siguro lagi yung kadena. Ay, naiwan.
Ito mahirap pa baklasin. Oh.
Sige nga, pasok mo nga doon. Sa ano. Dito sa kabila. Yan. Hindi umano. Hindi sumasabit.
Ah, yun oh.
Screwdriver. Yung flat. Sige. Try natin.
Maklaki kaya itong isa para di.
Hindi din, wala din. Nakatago yan.
Ha?
Nakatago yan. Ah, ano mo doon? Ipasok mo yon. Dito mo ano. Ganyan. Hindi, yon. Pukpukin mo. Ito, ipasok mo yan. Itama mo rito sa dulo. Yan. Tamaan mo yung kan, screwdriver. Yan, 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 yan. Iganyan mo. <coughs>
Higpit.
Makapasok sana yung screw eh. Ito. Dandahan lang. Konti-konti lang. Yan. Sige lang, sige lang. Oops. <coughs> Ito, pakpukin mo nga to.
Para paano nito? Kaya pala nakasira yan, yan na siguro.
Yung ano, pumukpok mo. Higpit, no?
Hirap no?
Paano ba? May puller kailangan ito eh. Pero kaya to.
Suli mo bro yung ano? Suli mo yung isa, yung pinakagitna. Ah, pinakagitna, yan. Ah, tapos yung mga bulitas sa gilid, para maipit natin. Kahit apat lang sana na bulitas. Kaya pa ba? Ah. Mahirap.
Ay, ah. Pag tinanggal natin ito sa nakapan din, hindi rin sa mga pan eh. Ay, ito, nakapan. Kahit tanggalin natin yan, wala rin. Sige, try natin, tanggalin nga. Baka makaganon pa yung ano natin. Yung basahan mo, baka masira eh. Ah, sige, pakpakin mo nga. Yung ano, yung, yan, yan, yan. Kabila, yan. Huwag mong biglayin. Paikot-ikot. Tigas. Ayun. Oh, bakit may ano? Ano yan? Saan yan? Ah, dito sa likod, sa loob. Iba yung size, no? Iba yung size. Iba yan, laki. Iba. Maganito sana, oh. No? Uy. Oh, maliit yan. Ah. Hindi makasabit eh.
Ang iba niyan, weldingan nila.
Oo.
Para maano siya.
Kinain na pala to. Oh.
Kaya nga eh. Doon na doon sa ano, oh. Nararamdaman ko na sa may parang pinipigilan yung takbo niya.
Oo.
Yan na pala. Sumasayad na pala.
Maano na yung bearing. Yung iba kasi dyan may puller.
Ha?
Puller. Yung ibang shop. Yung iba, weldingan talaga. Yung sa akin kasi mayroon akong baliko na ano eh. Na screwdriver na kumakain sa dyan, oh. Mahigpit masyado eh. Paano ang kuhan natin dyan? Kailangan talaga madala to sa shop eh.
Kaya nga eh.
Paano ba, kung paano nila baklasin?
Di ba?
Yan, okay naman yan, di ba?
Ha?
Okay yan.
Oo. Parang sa problema.
Ito lang yung bearing.
Bago na pinalitan ng bearing mo.
Oo.
Wala pa isang linggo. Iyan.
Ano, dalhin natin sa shop?
Sige sir. Wala na akong...
Kung magkano yung ipatanggal natin at saka palagyan.
Ha?
Patanggal natin palagyan. Kaso, saan mo iwanan to?
Kaya nga, dito pa sa EDSA.
Ilagay natin dito? May lock ba yan?
Oo.
Dito eh. Hindi ba maririkar yan? Ayos, baka mawala. Ano, kaya natin iwanan yan? Takbo natin? O, ako na.
So, bantay.
Ha?
Kaya dapat, walang ano, baka maano to eh.
Kaya nga, may iwan ka na lang dito, dalhin ko na lang to. Hingan ko na lang ng resibo.
Oo, okay sir, okay sir.
Tara. May panali ka ba dyan? Ah, pwede na to. Pwede na to dito.
Ha?
Pwede na yan dito. Ganun na lang. Okay na, okay na.
Okay na? Okay na?
Kaso, paano ang balik dito? Ay, dito naman, ikot. Ikot, eh, no?
Oo, sir. Pwede naman.
Nandito yung libis, eh. Wala kasi, ikot pa ako rito.
Saan mo dalhin sa ano?
Diyan sa may libis. Alam mo yung libis dyan? Sa may papuntang riverbank?
Oo.
O, yan lang pinakamalapit natin.
Ito sir, pwede ba?
Eh, tanggalin mo na lang to. Anong gagawin?
Di ba padala ko sir para pabawasan ko sir kasi mahirap siya ipasok. Yung nahirapan yung ano, pagrenderan lang siya. Ano dito. Ba't ito bawasan para pagpasok dito para di mahirap. Kasi nahirapan kaya siguro yan ang dahilan siguro.
Ah, pahiwaan.
Paano? Kasi di ba lumampas siya.
Oo.
Gusto ko papabawasan dito ba? Itong ginawa siya nung nagpagawa ako, grinderan niya, medyo binabawas-bawasan. Ipaano lang dito.
Ah, wala kang cutter dyan?
Ha?
Cutter? Cutter, ikakat lang naman yan. Eh, tingnan natin kung kaya nila bawasan doon.
Oo, bawasan ng ano lang yan.
Ipaplat lang yun, ganun, diretso. Eh, yung bearing na isa, okay pa yan?
Okay ba ito?
Okay pa yan?
Okay pa?
Oh.
Ayo, mga lang ako, pasuyo lang ko sir ha.
Ah, sige. Oh, baka, oh, ito. Baka hanapin mo ako. Nasa page naman yan.
Ah.
Picturean mo para makita mo. Baka mamaya ibenta ko to eh.
<laughs>
<laughs> Hindi, pero ano, ikot na lang ako ganon para mapuntahan kita dito.
Ay, dito vlog.
Ah.
Vlogger ka sir?
Umpisa pa lang.
Si ano kita?
Sige, hintayin mo na lang ako rito. Anong oras na ba? 7:40.
Ah.
Sige, saglit lang to. Kung anong gagawin nila. Alright, so mga kapatid, no, may nadaanan tayong isang rider. Ngayon, nabasag yung bearing sa panlikod na gulong. So, wala nang choice, hindi na kayang itulak kasi basag na basag na. Sumayad na nga, nagagasgasan na nga yung hub niya. Ngayon, wala nang ano, wala nang ibang pang paraan kundi hindi naman niya kayang iwanan yung motor kasi baka mamaya i-wrecker or manakaw yung mga gamit niya roon. So ito na lang, nag-present na lang, presentar na lang tayo ng sarili natin na dalhin itong gulong niya doon sa shop para ipatanggal yung natirang base ng bearing kasi hindi na matanggal eh.
A few minutes later.
Ay! <laughs> I'm here again. Paano maremedyohan, boss? Yung bearing nabasag, naiwan.
Tatanggalin.
Ah, papalitan. Yan, mga kapatid, nandito tayo sa 4Gs Motorcycle Parts and Accessories. Yan, ito sa kuya. Ginagawa na ng paraan para matanggal itong bearing na naiwan.
Wait lang, boss, ha.
Ah,
Pero isa lang malalagay natin muna dito, boss, ha.
na
Isa lang na ilalagay ko muna.
alin?
Bearing. Wala yung spacer.
Ah, oh, may bearing naman doon na isa. Nandun ang spacer.
Yung maliit.
Oo. Yung kailangan na palitan yung tatanggalin mo.
Ayun lang ang wala.
Oo.
To keep me safe. Pull me from hell, bring me back again. Play me the classic, something romantic. Giving my all when I don't even have it. I always dreamed of a solemn face, someone who feels like a holiday. But I'm in pieces, barely believe it. Starting to think that I've lost all feeling. Came out the blue, A rainy night, no lie. I tell you how I almost died, but you're bringing me back to life.
A few minutes later.
Yun! <laughs> Ayos. Buti natanggal, oh. Ayan.
Anong motor to, boss?
Ha?
Anong motor yan?
Ano yan eh? Fury. Pero parang ano na to eh, aftermarket na tong kanya eh. Ah, parehas lang. Yan, balik natin doon sa kanya. Nandun na sa EDSA eh, iniwan eh. Kanina pa daw siya doon. So ito mga kapatid oh.
Conversion siguro motor niyan.
Oo, siguro. Tapos may isang request. Ito sana matrim ito. Yan. Kasi suspected niya na baka yan ang dahilan ng nababasagan sa ng ganyan lagi. Yan, ito mga kapatid oh. Bearing. Ito yung natanggal. Yung napahirapan dito si kapatid magtanggal ng bearing doon sa hub. Yan, pinalitan na. Naikabit na doon ngayon. Yan, yung isang request niya na titriman yung rubber damper kasi posible daw ito yung cause ng bakit lagi siyang nagpapalit ng bearing.
Lang, idol ha.
Ay, nakapila pa si boss oh. <laughs> Kunting tiis lang ha. Kasi may-ari nandun sa gitna ng EDSA. Doon sa nasiraan. Nadaanan ko, namumroblema.
A few minutes later.
Eh, balik na lang natin sa kanya. Hindi kaya. Oo. Papalitan niya na lang ng bago. Kano lahat yan?
180 lang, boss.
180 lang? Mura naman. Okay. Sige, ito, ganito. Yan. 180 lang pinabayaran natin. Binigyan natin ng 200 na lang si boss. Oh, shout out.
4J Motor Shop, Barangay Libis.
Ano pangalan mo, sir?
Dexter po.
Dexter. So, mga kapatid, no, daanan nyo na lang dito si Boss Dexter. Nandito to sa may Libis. Pagbaba nyo, diretso dyan sa may barangka, doon sa may riverbank. Oo, papuntang riverbank, papuntang Marikina. Ngayon, pag nadaanan nyo rito, hanapin nyo lang si Boss Dexter. Shout out, boss. Sige, thank you. Okay, bye-bye. Oh, shout out. <laughs>
Shoutout kay mama na nasa Binangonan po.
Yun. Ano pangalan mo?
Jemrix po.
Jemrix. Alright, mga kapatid, no. Tapos na tayo magpapalit doon ng bearing. So ngayon, pabalik na tayo. Balik tayo dito. Dito tayo dumaan sa may Katipunan Extension, papuntang EDSA. Kailangan natin umiikot eh.
A few minutes later.
Alright, so ayan, nakarating na tayo dito sa EDSA. Galing tayo doon sa may shop. After 5 minutes, narating natin.
Mainit ah. Hindi niya nakayanan.
Ha?
Hindi niya nakayanan ng blade niya.
Oo.
Ito, hindi nagawa yan.
Oh.
Ano mo na lang. Pero ito, napalitan niya. Yan, balik mo na. Ah, pagtiyagaan mo lang muna para makauwi ka. Kaya kailangan talaga matalas. Yung cutter niya, hirap sa ano eh. Dahil ang cutter niya manipis masyado. Ito. Oo. Nabasag yung ano, yung bearing niya. Pero okay na, pinabalik niya na.
Okay lang rin ano. Okay lang, sir. Ayos naman yun, no?
Ah, oo, okay na.
Ayos naman yun. Okay, sir.
Thank you, thank you.
Okay, sir.
Buti hindi traffic.
Sir, sir.
Salamat.
Sir, magkano ba yung resibo?
Ay na, ha?
Magkano ba yung resibo?
Hindi, okay na yan. Kaya mo na yan. Ah. 180, binigyan ko sa 200 doon. Yan na, yan na. Okay na yan, okay na yan.
Sir, sinascribe na kita, sir.
Ha? Ah, sige, sige.
Sinascribe kita. Ha?
Oh, video.
Eh, sir, sige, sige, ano, sir?
Ha?
Naabala ka kasi, sir. Oh, sir.
Ah, boss.
Ingat, ingat lang.
Bigyan natin. Oh, support po ako dyan. Thank you. Ah, okay na yan.
Oh, ako ng sticker, sir.
Yan.
Okay.
Ayan, oh.
Pabalik ko to. Sir, thank you.
Sige, sige. Ingat ha.
Sir, ingat sir. Salamat.
Taga-Pasig ka na lang, ha?
Maraming salamat, sir.
Oh, magkikita pa tayo. So, ayan, natapos na si... Ay, anong pangalan mo?
Sir, so dagangon.
Perso. Yun.
Dagangon, dagangon.
Sige, boss. Dito na kami.
Salamat, sir.